Cute up! Grabe, ang dami nagmamahal, oh.
Ang pogi mo!
Thank you. Pogi kasi ni Bunso, eh.
Sa likod.
Ang importante, mabango ka pa rin.
Pila! Ay, pala pila.
Magpila daw!
Oh, napila.
Basta ako video lang, okay na. <laughs> Naka-selfie na ako kanina eh. <laughs> Ay, napagod si Bunso. Kawawa naman.
Dito, dito, dito ka pila.
Napagod si Bunso.
Meron na akong video. Tama na.
Ay, pagbigyan niyo muna si Lola, oh. Si Lola, pagbigyan niyo muna yung naka-wheelchair. Bunso, pagbigyan niyo muna si Lola yung naka-ano, naka-wheelchair. Bunso, yung si ano, si Lola, magpa-picture siya. Ayun. Ayun, Bunso si nanay. Yan. Ay, sorry. Ang saya niya. Sorry, ate, ah.
Ikaw? Ikaw ba?